Today's video, as you can see guys, nagbe-blink na yung belt natin.
Hi, I'm Alexandra Faith Garcia, a beauty queen and triathlete.
Dahil ang natakbo niyan ay almost
Having a healthy body, mind, and soul is the best prize anyone can have.
twenty-five thousand three hundred fifty-two kilometers na siya. So first time natin magpapalit ng belt.
I am always a winner with M X three Capsule.
Binili natin to sa Yamaha B sixty-five.
Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang M X three capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Tapos yung slider piece natin, papalitan na rin natin.
Mommies, laundry day na ba? Kunot noo ka na naman ba?
Eto siya.
Sa makapit, madikit, at malupit na mantsa?
Tatlo yan.
All you need is Pride.
Kasi maluwang ng slider piece niya.
Ba't pa pahihirapan ang self? Kung sa Pride, easy at worry-free ang laundry.
So nakuha natin siya ng
Sa triple stain away formula, tanggal ang matitinding mantsa.
six fifty. Tapos yung slider two hundred ten.
Based on test, chocolate, matte, and sebum on cotton, gawa ng A C S to.
Kaya eight hundred sixty lahat.
Naglipa na ang mga papaya soaps.
Sunod-sunod na yung gastos natin dito sa Aerox.
Napansin niyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto niyo rin pumuti.
So dito natin yan palitan guys.
Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya.
Kasi sobrang dami nang nag-aayos sa Yamaha, kaya dito na natin ipalagay.
Mula sa White Rose. Dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron din vitamin B three.
So
Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat.
napansin ko sa twenty-five thousand na natakbo ng Aerox natin, since nagbi-blink na yung belt niya, nag-indicate na siya na kailangan palitan.
Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as seven days.
Napapansin ko medyo, medyo bumaba din yung nare-reach nating speed.
With regular use. Papaya Papaya fast. Yan ang White Rose Papaya.
Yung top speed niya medyo bumaba din ng almost, uh, three. Almost three kilometers per hour yung ibinaba niya. So, syempre, kung napupudpud kasi yung one natin, yung belt natin, hindi, hindi siya makakuha, hindi siya kumakagat masyado kasi dumudulas na siya.
Ganyan pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria.
Lalo kapag tumatagal na yung diretsong tatlo o apat na oras yung rat-rat mo, talagang dudulas yan.
Heavy duty linis bawat pahid.
Smart Dishwashing Paste, manufactured by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified.
So, today ay papalitan na natin siya.
The truth. Kaya sa M X three Capsule, dito ako bilib.
So, mamaya papakita ko kung gaano na siya kanipis.
Mahalagang paalala, ang M X three Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Nagnipis lang kasi siya eh. May mapapansin kayo sa belt niya na parang pumuputi-puti. Papakita ko sa inyo. Apat lang.
Star Wax Floor Wax, manufactured by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, world-class quality.
Oo. So, ito yung guys. Ayan, mapapansin nyo yung mga pudpud niya. Ito yung bago. Ayan. Kikita nyo yung pagkakaiba nila. Pudpud na siya. Ayan. Ito, mas mataas na. Tapos yung slider niya, kuya, palitan mo. Ay, pali-, palitan mo nga rin yung, ito ata yung bola, di ba? Palitan mo nga yung eleven grams na kuya. Ayan, guys. Mas lumiit na siya.
Mas lumiit na siya. B eight R,
Mahalagang paalala, ang M X three capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
B sixty-five yung pinalit natin.
Hi! Ito po si B J Faith ng Radyo Natin Nationwide. M X three, dito ako believe!
B sixty-five yung pinalit natin. Yan yung slider niya, palitan na rin natin. Kasi mapapansin nyo, malalaglag na, oh. Oh. <laughs> Laglag na siya. Magkukos ng dragging yan eh. Ito yung stock.
This song is brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, maker of world-class quality Pride Detergent.
Ayun, masikip na siya. Virgin? Virgin. Virgin na daw.
This song is brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, maker of world-class quality.
Yo.
I love you forever and love you with all my heart. Ooh, when I sing it loud, so make it easy to be me forever and love you with all my when I find that all the things you do in the oh, I will. This song is brought to you by
Yo.
Champion Super Clean. Champion sa linis, champion sa bango.
Galing ah.